Pasintabi po sa mga naghahaponan, hindi po kaya-ayang susunod na balita. Tungkol ito doon sa mga tinatawag na mga urinal ng M M D A. Yung bang mga ihian, karamihan ay mapanghi at marumi, pero dahan-dahan pala ng mga tinatawag na urinal na yan na binili ng M M D A sa malaking halaga ng pera ang nakatiwangwang ngayon at kinakalawang na. Nakatutok si Mark Salazar.
Kung ganito naman karumi at pakiramdam may kakapit sa damit mo ang amoy kapag pumasok ka, gagamit ka pa rin ba? Kung sasabog na ang pantog mo, no choice ka na. Kaya nga blockbuster ang mga urinal na kagaya nito, lalo na sa mga biyaherong sa kalye inaabot ng tawag ng kalikasan. May extension pa nga ito sa tabi niya sa rami ng parokyano. Kaya lang, sana naman kung paano ka gumamit ng C R sa bahay mo, ganun ka rin sa pampublikong palikuran.
Nilalagyan nila ng bato, nilalagyan nila ng dumi, minsan yung mga stick ng banana cue or sa sigarilyo, yung mga upos ng sigarilyo, na ngayon yun ang nagbabara sa urinal panel natin. At dahil sa pagbabara na yon, ang nangyayari, imbis na yung urine, diretso siya dun sa supposed to being deposit niya, hindi. So that cause yung odor.
Sabi ng M M D A Environmental Management Division, ang pinakapatok na urinal ay iniihian ng hanggang isang daang katao kada kalahating oras lang. Sa Cubao yun, kaso tinanggal na nila. Isipin mo naman daw ang amoy nun. Kung malaki pala ang pakinabang ng mga urinal, anong ginagawa nito sa tambakan?
Patanggal muna kasi on the process na ano, ah, gusto nating makita kung alin ang mas matimbang, yung sinasabi nyo, yung magbe-benefit at yung mapiperwisyo naman doon sa amoy ng urinal.
Sabi ng M M D A, kung di kayang linisin ng mga local government ang urinal na binigay ng M M D A, hindi ito lilinisin ng M M D A para sa kanila.
Ang plano po natin dyan, ilipat sa mga pamahalaan lokal, sa mga palengke at sa mga public schools. So habang hindi pa na ililipat yan, kukwestiyonin uli yan ng C O A. Next year, kukwestiyonin uli yan ng C O A kasi hinahanap nila sa, sa EDSA. Inalis natin sa EDSA kasi hindi ma-maintain.
Sa isang kalye sa Caloocan, dumiskarte na lang ng sariling urinal ang mga taga roon. Maging ang mga tricycle driver sa bagong baryo, nag-ambag-ambag para sa sariling palikuran.
Eh kung saan saan na lang umaano dyan yung mga driver, ay mga pasahero. Kaya yan, ginawa ko namin yan.
Kaya ang Commission on Audit o C O A sinita ang M M D A sa anilay napabayaang sanitation project. twenty-six point two three million pesos ang ginastos ng M M D A sa ilalim ni Bayani Fernando para bumili ng urinals noong two thousand three. Pero sa one thousand forty-one urinals, four hundred seventy-seven lang ang na-install. three hundred forty-one na lang ang natitirang urinal sa impounding compound ng M M D A. Ibibigay raw ito sa kung sinong may gusto basta sagot nila ang paglilinis.
Napakarami hong nagrereklamo kung bakit doon nilagay. So ngayon nung inalis, eh na-question naman kami. Kaya ang plano namin talaga ilipat sa mga Pampublikong pangkalakalan o palengke.
Nakaimprenta ang mga salitang ito sa urinals bilang pasaring sa mga gagamit na mahiya naman silang maging burara. Pero kabaligtaran din ang kinalabasan ng urinals. Sabi ng M M D A, pati ba naman maruming pag-uugali sa mga urinal, problema pa nila. Mark Salazar, nakatutok twenty-four oras.